Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Sabi ko sa guard, "Kuya, pwede ba ako magsayo sa'yo? Meron ka ba dyang intercom? Tawag tayo kay Ma'am Dinah."
Ah.
Sabi niya, wala mang intercom. "Kuya, pwede ba tayong tumawag sa kanya?" "Ma'am, pwede kang mag-elevator." "Kuya, natatakot ako." "Ma'am, mahagdan ka na lang." "Ay, mas lalo nakakatakot, kuya. May something doon." Sabi niya gano'n.
May something doon.
Tapos, nakatayo lang ako, Dines. "Kuya, sige na. Natatakot talaga ako."
Ano yun, Tate? Tamad yun na guard ang natanungan mo.
Ah, tumawag siya sa'yo.
Hmm. Si Michael? Si Mike?
Ah.
Tamad yun.
Tumawag siya sa'yo.
Puro kami atras. Nakadalawang atras na kami.
Copy, ah, copy. Kayo, pag kayo binaba niya.
Eh, kasi paatras naman pababa yan. Grabe naman siya. Ayaw humarap. Kaya nga, masyado. Pwede naman siya humarap at dito umikot. Ay, naku, pagalitan ko yung driver niya.
Ba gusto niya? Ano, gusto niyo harapin ko?
<laughs> Teacher, wag.
Wag po, ma'am.
Relax lang, ma'am.
Gusto,
I-reserve mo na bukas sa school.
gusto niya mahirapan sarili niya ba?
Kaya nga, tingnan mo. Oo, oh, di ba hirap siya? Oh, hirap ka.
Oo.
Oh.
Naku.
Oh.
Kabisado mo, boy?
Tapos break ng break. Oh.
Oo nga, yung snacks sila.
Trip niya yan.
See?
Nico.
Walang basagan ng trip.
Mm.
Madaming pagkain. Hingi ka kay Ate Lisel. Ate Jing, mga yok pagkaon sinigang.
Anong, ano po?
Anong gusto mo?
Snacks.
Kahit ano.
Sarap nito.
Ay, sa ano ko yan pinili ko, Shepherd. Ano yan?
Ah, kasama to sa binili.
Oo.
Sarap.
Yan lang. Nag-try lang ako. Masarap pala.
Tinago ko na yung
Oo.
Mukhang ayaw na na kanya malabas yun na.
Oo.
Kaya ng muffin.
Oo.
Ilang piraso yan?
Ang isa, ang laman.
Oo, magkano?
Ang nagkain kami, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lang.
8 magkano yun?
245 jobs, no?
Ano ko po nga
Oo. 245.
Pero masarap eh.
Masarap, bitin. Dapat pala, dinamihan ko.
Masarap ng crinkles din.
Bitin.
For only 60 pesos isa, no?
Oo, di ba?
Grabe.
Mahal.
Original naman niya.
Oo.
Wala naman.
Kami naman doon.
Grabe,
<laughs>
Huwag magalit si Ate Kati, ha?
Lagot kayo.
Minsan lang. Ayan pa. Oh. Minsan lang magalit si Ate Kati.
Hindi man yan nauubos.
Sige.
Ayaw man tayo na napadaanin.
Parang ayaw mo padaan ni Kuya dun sa taas.
Kuya! Sinahan ko to si Kuya.
Wala naman parkingan sila dito.
Swerte ka na, ako ang napasahero lang.
Labasan tsaka pasukan.
Isa lang.
Dapat dinalawa na lang.
May English sa English. May inanaw.
Bababa na ba ako?
What naman?
Isa, isa na lang.
Matatapos din naman yun sila eh.
Mauubos din yan sila.
Oo, suot nila.
Sila naman magkukuya.
Dapat may coordination doon at dito.
Oo.
Lipat kailangan ko mag-training.
Bababa.
Ayun na talaga.
Bababa.
Baba.
Bababa.
Grabe ang kalsada, oh.
Bab
Very steep, oh. Ay, naku lang. Jobs, oo. Oh. Ay, naku lang.
Sigaw na ako eh.
Baba, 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 baba.
Bababa. Bababa, ba, bababa. Bababa. Oh, nga. Pero kaya, oh, kahit motor, kaya.
Kaya yan?
Basta maganda lang ang break ang
Brake. Ayan, oh. Ay, naku pa tayo.
ayun,
Puro tubo ang mukha ng Rio. Bakit? May sakit na ba siya? Ah, nire-rehabilitate.
nire-rehabilitate siya.
Ay, pagkatatangusin ng ilong, pipinturahan.
Ayan o.
Ay, eh, kaya pala pangit magpicture ngayon.
Oo.
Aayusin ang ngipin niya, papuputi ng pangil.
Ano yata niya, facelift.
<laughs>
<laughs> Magpe-facelift si Lion.
Kailangan niya si Big Bell.
Oh, ayan, oh, maraming tindahan, oh, maraming tindahan.
Saka ano, i-riban yung buhok.
Ano yung bear? Ayun, tiger.
Saan yung tiger? Ay, yung tiger, yung magsusuot ka, tapos pipig ano ka sa yung matanda, oo.
Oo, andyan nakita ko sa gilid.
Doon ako nagpicture.
Hmm.
English speaking pa. Ang matanda.
Magaling sila mag-English dito.
Oo, magaling mag-English ang mga ano nito. Hala, may falls, oh.
Mga ay gurot.
Hala, ang galing.
Oh.
Ay, libre tubig.
Hello.
Kaya pala ang lakas ng tubig dito.
Ayan, oh. Non.
Yung mga ano yan.
Pero wala namang kapuno-puno dyan.
Yung galing sa Baguio yun ang tubig.
Wow, ang galing, oh.
Mga galing sa CR.
Ay, galing sa CR. Ew.
Kala mo falls talaga.
Ew. Sabay ganun, oh, lahat pala ng tubig. Wala namang mga kakahuyan. Bakit may falls? Galing sa CR.
Pang ano na siya, pang fertilizer.
Mga galing sa CR yan, mga pinangligo.
Oh. <laughs>
Fertilizer.
Oh, yun ang may batis-batis sila eh.
Yung sa baba, tuwang-tuwa sila, may tubig eh. Parang doon sa amin, sa Montalban, yung Wawa Dam.
Tuwa, galing pala sa taas.
Yun pala eh.
Wala, madumi man yun.
Tuwa sila, naliligo sa baba eh.
Pero kuya, naligo kami doon.
Ha?
Nakaligo na kami sa Wawa.
Atuwawa na? Yay, magaling.
Taga Montalban man yan si kuya.
Sa itaas may kalabaw, sa baba nagliliguan.
Oo.
Ano yan sa taas, pigiri yan eh.
Pigiri, uno.
O, hindi nga,
Pigilin. Nagwawa ka, di ba, Joe?
Jobs, naalala mo, Jobs, mag-activity pa ang SI, Jobs.
Si Ate Lisa, naligo daw doon.
Ah.
hindi biro yun.
Naligo na kami doon.
Kaya may pigiri sa taas.
Totoo yun. Talagang pigiri taas niyan.
Buti na lang, di ako sumama nung time na yun. Yung SA, sila si tayo kasama?
Kami di ba kami
Richard.
Richard
Ayun, kayo.
Iki, LC, Adrian.
Yayaya niyo ako, ayaw ko. Takot kasi ako.
Si Ruth kasama niyo, no? Wala ba?
Ito ba yung hahawakan niya tapos sa akin?
Gabi.
Sila kasi.
Oh. Yun nga, galing.
Dami na tubig na. Mga
Hydro 2 is not a tourist spot. Yun nga, alam nilang tanungin.
Huwag maligo.
Huwag maligo, huwag hawakan ng tubig.
Nakakita ng yero. Wala.
May section nitong bundok. Ay, meaning may magla-landslide dito, no?
Mm.
Ayun, magla-landslide.
Parang dito lagi naglalaro.
Kaya bang i-hold ng
Na, bagyo-bagyo siguro.
Oo, nung pagsusunod-sunod. Grabe, no? Nilagyan talaga ng tornilyo.
Ano po yan?
Pinako, no?
Pinako.
Ano pa ng ano yan, simento.
Pinrest, oo, grabe. Para hindi mag-landslide.
Kasi pala yung dyan, ha?
Ate Lisa, nakain ka pipino?
Mm.
Ano, anong lasa? Amoy namin, anong lasa?
Lasang pipino.
Sarap yan kung merong ano eh, dressing, suka.
Mm. Suka.
Suka na may asukal. Sipin, pepper, kamatis,
Kamatis, sibuyas.
Kuya.
sibuyas.
Kaldero pa yun.
Oo.
Mga isda, parang
Lag,
So, ayan, no?
kinano
Sibuyas puti.
Tapos, may pritong isda.
ano yan, partner sa isda.
Suka.
Sarap. Gusto ko tuloy na ulam ngayon, pampano at gulay.
May asukal naman.
Kahit bangus na lang. Saan kakain, kuya?
Tap,
Ikaw na bahala kung saan tayo.
Yun sa may ano, may ano doon, may pritong bangos.
Oh, sige kuya, yung masarap.
Yan ang falls. Yan falls yan.
Ayan, totoo yung fall?
ayan.
Oo.
Ay, ay, ang galing.
Konti lang ang tubig.
Ilog, oo.
Oh, may another island, oh. May tulay lang doon. Hindi.
Ano kaya nila binili yan?
Oo, nagkaroon sila ng lupa dyan. Libre lang. Libre lang.
Para yung mga pwede.
Bagyo na lang kayo i-relocate.
Pero magtatapyas pa kayo ng bundok para sa
Bibigyan kayo namin ng lupa, pero magtatapyas kayo sa bundok ng Baguio.
Ayan yung ginawa, kaya nagsara tong ano.
Saan kuya?
Ayan.
Dahil,
Yung building na yan?
Tunnel.
Ah, kanan yan.
Kaya nagsara to. Walang paakyat.
Kasi ano yan, di ba?
Parang cake yan.
Yan ang laging landslide.
Masyadong ano, bangin.
Parang cake yan.
wala.
Na, bigla.
Parang sa Marcos Highway, yung dinaanan natin.
Dito kami dumaan.
Tama lang din.
Pumasok din kayo dito.
Oo, dito kami nagtagal ng traffic.
Na traffic. Na traffic kayo.
Sarap.
Kasi may
Hindi pa tapos.
Oo. Nung nakadaan kami dito noong July, kaso stranded doon, tagal namin dito.
Ginagawa to dito.
Kaya ito tulay sa taas.
Tunnel po, tunnel.
Ah, tunnel.
Para pag nag-landslide sa taas, hindi na pupunta rito. Doon na sa ilog.
Ah, oo nga. Para makakadaan pa din.
Diba, mas ako na dito, tapos landslide. Ang hirap ng ano, rescue.
Yun, tama. Kahit nga yung forklift na nag-crane na nag-ano rin, nadisgrasya na siya nung gabi, the following day, hindi pa rin makuha.
Nako.
Tapos tumatagas na yung oil, kaya delikado sa mga sasakyan daw. 9 hours ang biyahe namin.
Libre ba to?
Pwede naman, konti na tuyo. Oo, magpapatubig.
Can you read your
Yeah, I can.
Pwede mo mapunta sa wala ka na.
Malapit sa aquarium.
Oh, may talon din, no?
Ay, ang galing. Ang ganda, no?
Hindi na maalala ni Nina ba?
Ay, hindi naman. Parang,
Kaya na
nasa bato. Kaya,
Dito wala talagang puno na bumubuhay dito, no? Puro bato eh.
Yan, damula.
Yan. Hindi, iba yung
Oo. Lalagyan nila ng barbed wire yan.
oh, shit.
Delikado.
Oh.
Traffic?
Liko pa naman.
Kunti lang naman din dyan.
Palikod pa lang.
Oo, paliko.
Sorry po.
Ayan na.
Pipino po iyon, matutunaw po yan.
Ayan, ano na kami
Dapat doon naglagay ng warning, hindi dito.
Kaya,
Langanin.
Para makita nila.
Wala nga.
Yan, dapat doon yan nakalagay.
Dito parati ang landslide, oh. Yan, ayan, oh, oh. Parati ang landslide.
may mga metal siya na
Cut right.
Ayan, oh. Laglagan. Ayan po sa kaliwa, oh.
oh.
Thank you, mga bongs. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye!